Ay mga sipag, nag-araw po sa ating lahat. So, share ko sa inyo mga sipag, ano, sa mga nagtatanong po sa akin dito mga sipag, kung paano daw po makapagtipid sa pag-send dito ng stars o pag-appreciate doon sa ating mga inidolo o sa mga nagustuhan po nating mga content video. So paano ba makapagtipid mga sipag, ano? Sa inyo, i-share ko sa inyo dito, gamit lang po ang cellphone. Makatipid tayo dito mga sipag, halos kalahati lang po, gamit ang cellphone po mga sipag. So alamin natin yan, no? Kasi yung iba mga sipag nalalakihan daw po. Pag once na mag-send po sila ng 1K, ay halos 1K din daw po ang mababawas sa kanilang pera mga kasipag sa kanilang GCash. So ganito po ang gagawin natin. So pupunta tayo dito sa ating Facebook. Papakita ko po sa inyo dito. Paalala ko lang po sa inyo mga sipag, ano, karagdagang kaalaman. So dito sa ating pag-send ng stars, ang makapag-send lang po ay itong Facebook profile account, yung admin po. Hindi po page mga kasipag, yung admin o yung Facebook profile account lang po ang makapag-send lang po ng stars po mga kasipag, makapag-appreciate po mga kasipag. Pag once ito po ay nakapag-access doon sa inyong payment method o payout method po mga sipag, no, dito sa inyong bank account. Ayan mga sipag, sa inyong Facebook. Ayan mga sipag, no, ito ang aking Facebook profile account. So gamitin natin ito pang send ng stars. So hanap ako dito, kuwari mag-appreciate ako dito sa Kuya Chris. Ayan. Kuya Chris kong isang page, Kuya CrisTv, tsaka Kuya Chris. Dito na tayo sa ating Kuya Chris. And then, dito sa Kuya Chris, meron itong monetize ito sa stars saka sa ads on reels. Tingnan natin yung mga, ayan, sumayaw pa. Ayan o.
Wow! Ginagawa mo.
Ayan, nakakatawa. Ayan, dito na tayo. Ayan, mayroong stars, no? Send na natin ang stars to. Ayan, kung nakikita nyo po dyan mga kasipag, sa is 25 stars is 19. Yan, kung nakikita nyo po dyan, no? 25 stars is 19 pesos po ang madededuct sa ating bank account. So, ganito po ang gagawin natin. Halos same lang po siya ng halaga, no? Yung sinabi ng iba, pag once na malaki daw yung isisend nyo, ay halos same na po, kapantay na po yung halaga na mababawas sa inyong bank account. So, paano ba makatipid? Paano ba maging kalahati? So, ganito ang gagawin natin. Punta tayo ngayon dito sa ating browser. Hindi na po tayo doon sa ating Facebook app mga kasipag. Hindi po tayo doon magagamit o mag-online or para mag-send ng stars, no? Para makatipid tayo, dito tayo mag-online sa ating Facebook account, sa ating profile, no? Dito sa browser natin o dito sa Chrome. Then dito sa Chrome, search po natin web.facebook.com. Yan ha, web.facebook.com, click go. Huwag po ang Meta Business Suite ha, kasi ang Meta Business Suite, ang makapag-access lang po doon ay page lang po mga kasipag. Mahirapan po ang profile doon. Page lang po ang makapag-access doon, makapag-login sa Meta Business Suite. Yo, dito tayo sa web.facebook.com. Kung nakita nyo po mga kasipag, ganito na po ang kanyang itsura. So ganito mangyari mga kasipag, pag ganito na po ang kanyang itsura, ay para na po siyang PC at laptop. Para magiging ganito ang kanyang itsura, click nyo po yung tatlong tuldok sa may taas, sa may gilid.
Then, select nyo po yung desktop site. Ayan o, naka-select po yung desktop site para maging ganito po ang kanyang itsura o para na po siyang PC at laptop. So ganito mga kasipag, itatry na po natin yung magsisend tayo ng stars na halos kalahati lang po ang madededuct nito sa ating bank account, sa ating payment method. No mga kasipag, makatipid po tayo. So ganito ang gagawin natin. Punta tayo dito sa ating, search lang ako ha, Kuya Cris. Ayan, ganun pa rin. Ayan, suportahan nyo po ang aking Kuya Cris mga kasipag, you know. Dalawa po ang aking page, Kuya Cris tsaka Kuya CrisTv. Ayan. So, online po ako doon parehas. So, dito ako sa Kuya Cris, doon na naman sa Sumayaw, no? <laughs> Ayan. Dito na naman tayo sa Sumayaw. Ayan. So, click Kuya Cris. Ayan. Ayan, dito na naman sa Sumayaw. Zoom na natin mga kasipag kasi naka-cellphone lang po tayo. Pasensya na po mga kasipag, you know. Wala po tayong budget para pambili ng PC o laptop po mga kasipag, you know? Cellphone lang po tayo. Kaya marami naman natang mga mobile user dito na mas lalo nating mas mapadali ang guide, no? Ayan. So shout out sa mga mobile user. So dito na naman tayo sa ating Sumayaw. Ayan. So ito yung Sumayaw na to, monetize sa stars. Ulitin natin. Then click natin tong stars. Tingnan natin kung magkanong halaga, no, ang maideduct pag once na mag-send tayo ng ganitong stars, magkano po ang maideduct sa ating bank account. Paano ba makatipid dito sa pag-send ng stars gamit po itong cellphone? Ayan na, cellphone po mga kasipag. So dito na natin mag-appreciate tayo. Yan, click natin tong stars. Bakit loading? Ayan na, ito na, ito na. Oh, so, ano natin, ayan. So dito muna tayo sa buy or mag-send. Oh, buy tayo. Ayan mga kasipag, you know. Buy na lang muna tayo. Sa pagbili natin mga kasipag, you know, magkano po ang mga kasipag, you know, pagbili po mga kasipag. Ayan po mga kasipag, you know, sa halaga po dito ng 284. Ayan mga kasipag, 284 po mga kasipag, 440 na. So halos kalahati po mga kasipag. Sa halagang 19,000 stars ay halos 11,000 lang po. So ibig sabihin mga kasipag, you know, halos kalahati lang po. Pag once na tayo po ay bumili, magpondo po. Ha, mga kasipag, magpondo po sa ating account, no? Ayan ha, kinakailangan po natin magpondo. Ayan mga kasipag, back tayo. Zoom natin. Ayan, dito mga kasipag, kung nakita nyo po dito, may 50 stars, 100 stars, 200 stars, at iba pa na pagpipilian. Ayan, dito sa 200, 100 mo na. Or 50, kasi ako lang naman to, no? So, 50 kasi ako lang naman to. Get stars, yan. Click natin ng get stars. Tingnan natin yung pagpipilian natin dito mga sipag. Kung nakikita nyo po dito mga sipag, you know, doon po sa Kuya Cris kanina, sa halagang 19 pesos, ay yun po ay 25 stars lang. No? So dito, nakikita nyo po mga sipag, scroll down tayo. Kung nakikita nyo po dito, Sa halaga po ng 1.5 na peso, 1.5, gawin natin 1.5, kahit 1.4 lang o 1.4, ay ito po ay makapag-send tayo ng 2,000 mahigit. 2,2, halos kalahati po mga sipag. Hindi po same price. Hindi po same price, no. Dito sa halos 20,000 stars, ang madideduct lang po sa atin ay 11,000 pesos sa ating bank account. So, naintindihan mga sipag, you know? Grabe kalayo po ang diferensya pag dito po tayo sa ating Facebook app na mag-send po mga sipag, you know, ng stars. Yan o. Yan ah. Yan o. Oh. So, 19 pesos is 25 stars lang po. Yan dyan ha, 25 stars lang po. Pero dito mga sipag, sa 19 pesos is 35 stars po mga sipag. O, yan ha. Para makatipid talaga. O sa 500 pesos ay halos 900 po na stars. Hindi po, halos kalahati talaga siya mga kasipag. Makatipid ka talaga, makadeduct ka. So yan ha. Yan. So dito po kayo mag-login sa inyong browser o mas maganda mayroon kang PC o laptop talaga, no? So para makatipid ka talaga PC o laptop. Or kung gusto mo naman, pwede ka naman makatipid sa pamamagitan ng cellphone gaya ng tinuro ko po sa inyo mga sipag, ano? Dito ka po mag-login sa inyong Facebook profile account sa browser o sa Chrome o anumang site ka, anumang merong app ka na mayroong pang browser dyan. At make sure mo po na same siya sa PC o laptop yung features, naka-select po sa desktop site. Ayan, para galing ganito yung tsura niya. So yung mga sipag, yan po yung masishare ko sa inyo dito. Dagdag kaalaman po. Sana po meron kang yung naintindihan at natutunan sa content video na to. At sana po nakatulong po mga sipag. At kung nagustuhan tong video mga sipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel, CrisTv po mga sipag. Kung hindi ikaw pa po ay nakasubscribe, pasubscribe na mga sipag at pindutin na rin po ang notification button para masilid sa bagong videos na upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.